Siyempre.
Tama naman na, tama naman na. Mahirapan naman ang nag
Oh, maghihirapan ng magatit ano niyan, Alex.
Hindi mahirapan sa pagsalin.
Oo.
Teka muna, ma mahiter muna.
Oo. Lao.
Mukha, bukat pa kumakita mga babae ko ay.
Ay, tama yun para ito po ang aming uh, master chef. Si Batang Alex. Oh, yan oh.
Huwag sabihin binata pa nga. Baka sasabihin mo may kabit na.
<laughs> Ito po yung binata pa sa mga naghahanap ng uh, ano diyan.
Hanggang wakas.
Oo. Magiging forever. Ito po si Batang Alex, si Master Chef. Napakahusay magluto ng kanin, oh. Walang sukat-sukat yan. Perfect na perfect.
Wala pa ba irot delikado?
<laughs> Oh, ito po yung binatang binata sa mga single mom at saka sa mga single pa dyan, oh.
Tinalo di kakasawa ko.
Nandiyan si Batang Alex.
Sa mga pati ko may balo.
<laughs>